Yan, ari po ang putahe natin ngayon. Nilagang ano po, baboy po. Lalahok ko na lang po ng papaya at saka repolyo. Ipalalaga ko na po kay tatay at ako'y magtatanim muna ng gulay. Magandang umaga mga kainsan. Tayo po'y nagluluto ng nilagang karne po. Tayo pinag-aani ng palay doon sa ibaba. Doon. Ari po inalaga na at pinalaga ko kay tatay. Nag-spray po tayo ay. Mga karne po. Ilalaga po natin yung papaya. Lalahokan lang natin mga kaisan. Medyo nakulo na po. Sibuyas, bawang, tsaka po paminta. Magtatalip na po tayo ng papaya. Hahanap po tayo sa likod. Tsaka po lagyan ko na rin po ng asin. Papaya mga kaisan, atin pong ilalahok. Papaya. Papaya pong <laughs> Tagalog. Masarap po rin sa nilaga ano. Oh. Ang mag-aani natin ay ganado na naman mga kaisan. Hanggang bukas na po tayo mag-aani. Makakaalaman na po. 12. Bali naka ano na po tayo, 30 sako mga kainsan. 12, 15, 30. 30 sako mga kainsan. Kayang-kaya naman siguro maka 100 sako. Nandun na po sila sa labak eh. Hanggang ang bukas po ay ari. Aring labak po. Tayo po'y nagtanim pa ng ano, ng talong po kanina. At inaagad-agad ko nga po. Tapos ay nakapagtanim naman tayo ng kamatis po, 50. Pero lalahok ako nga rin pala rin ng repolyo.
Malalabit ako.
Ay, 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 ay.
Tapos na mag-tracer eh, wala na gagapas po naman. Kaya po.
Oh, pwede na.
Pwede na, pwede. Ito po, mamaya po kami lilipat doon. Doon po. Lipat namin. Gawa ng doon po mahirap naman sa dulo, eh, baka sa luang na lang. Naghahat na lang po kami ng dayami.
Ay, ano? Pwede na.
Gagapas po naman oh. Ganito lang po paggapas, isa-isa lang para iwas-iwa. Yan. Magandang tanghali po.
Kulong-kulo na. Ating lalagay na po rin papaya. Ay, hello po.
Hello?
Ay, yanong. Ay, hello po. Yanong, ano po? Ako po yung baho. May pawis po.
May special friend ka kasama namin.
Ay. Si Tita Eva na po.
Hindi pa, may isa pa.
Ay, hello po. Yanong init po. Kami po yung nag-aani. Hapon. Ay, hello po.
Kilala mo yung special friend namin dala?
Sino po?
Ito, oh.
As. Sino nga ba ito? Si...
Sinong kumanta ng kanta mo?
Sino yan?
Ay, si Sir CK. Ah, si Sir CK pala ito. Ay, hello po, sir. <laughs> Kumusta po?
Mabantot raw siya.
Oh, ako po may pawis po. Ano, kumusta po si Tita Eva?
Nice.
Kumusta na po?
Yes, nice meeting you.
Ako po oh,
Oy, ako rin, nice meeting you.
Okay lang.
may ano po, pawis.
Okay lang.
Picture, picture ba?
Oh, sige po.
Picture, picture, may pamangkin.
Ate Erika.
Te, bili.
Ay, ang bahong pawis ko po.
Walang problem.
Ah, sige po.
Walang problema, sanay tayo sa ganyang amoy.
Sanay tayo sa bukor. Kung anong amoy, ano bang amoy?
Ay, di palay.
Wala.
Amoy palayan.
Ay, wala na.
Uy, yung dalawang kambal.
Otoy.
Uy.
Hoy, sama kayo.
Ikaw, sige, ayaw mo?
Ay, sir, dali, dali po.
Tayo naman umurong-urong.
Si, nagkita. Sir, nagkita rin tayo.
Parang
Ay, sir. <laughs> Yung gumawa ng mga kanta natin. Si sir, oh, pawisan sir ay.
Okay lang.
<laughs> Pwede dito, dito.
Diyan, di kita oh.
Sige.
Ay, dito pala.
Ito na,
Ito kayo magbibihis muna.
Dito pala. Ay, ba't
Saan ka magbibihis?
Hmm?
Saan ka magbibihis?
<laughs>
sa bahay lang.
Ha?
Sige po.
Nasaan ang damit mo?
Ay, bilis, bilis.
Nado po, nado.
Ang ganda ng palay, aba.
Hoy, dali
Oo.
Oo.
na tayo nakabala sa naga.
Tayo, nakakaabala tayo, bilisan nyo.
Naghahanap buhay, okay.
Ate, rito ka ah.
Oy.
Kambal.
Dali ito eh.
Dito.
Ah, may
Okay lang po makisama kayo sa video po. Okay lang po.
Kambal iyan.
Hindi pa halata.
Hindi halata.
Ay, hindi identical, ano eh.
Isa pa. Walang usap.
Hindi sila.
1, 2, 3. Solo ako gusto ko.
No. <laughs>
Pagyayabang kay Ate Mary Rose.
Ah, sige po.
Ah, shout out po kay Pop Family po.
Oy, sir, kamusta po?
Pakisabi.
O yan, oh, pa-shout out ka. Nagbablog raw siya eh.
Sino po? Sino po pangalan po?
Shout out kay Pop Family, Mary Rose Navarro. Oh, solo.
Ah.
At pagyayabang ko kay Mary Rose.
May pawis pa man din ako ito eh.
Pare kayo rito. Pare kayo rito.
Ayos lang yun. May atangya po ako eh.
Pagyayabang ko kay Mary Rose.
Kambal pala yun ano eh. Ay, hindi
Ya, kambal sila.
Kambal, hindi magkamukha.
identical, ano eh.
1 minute.
At yung mga followers, iniwanan ko po muna. At tayo po ay, sabi ko may salang tayo ano. Nagmemerenda po sila ng buko dun. Nag-aano po tayo ng, tawag na rin, nilaga po. Titikman po natin. Ano kaya, luto na. Si Sir CK mga kaisa, naandun po pala. Yung pong umawit ng aming mga kanta. Na kaisa. Yun yun, nandun si Sir CK, mamaya pupunta natin. Hindi pa masyado na-entertain. Gawa ng sinalang ko lang po ang sinaing. Papunta na po tayo doon sa kanila. Ito, nakapagmura. Ha? Baka gusto nila magulay ng ano to, Palawan. Di po bang talbos ng galyang? Nakain po kayo noon.
Alin po na ano?
Galyang.
Ay, pagpatikim po kayo at makakainin namin.
Na sa Sukalan. <laughs>
Gayan raw.
Ay tara po, sa kabila po.
Tara.
Kunin mo yung Amor Seco, oh.
<laughs>
Wala ako nakakita ulit ng Amor Seco.
Yan si tatay.
Ay, kain kayo.
Oo, sige po.
Ano sige po ba?
Sandali po.
Oy!
Utoy, dali.
Punta.
Ate, tastas mo yung sombrero mo. Ha?
Ate, punta.
Oh, sige. Nice meeting you po.
Ayan, kapatid ko po.
Ayan. Hello po.
Meeting po.
Magkakagalit kayo.
Hindi.
Hindi naman.
Ay, sorry.
Okay, si Sir CK po ang gumawa ng ating mga kanta, sir.
What's up mga kainsan?
Yan. <laughs> Siya po, yan. Tisoy na tisoy, eh, ano sir? <laughs>
Kamusta mga kainsan? Kasama ko ng idol ko si Kainsan.
Yan. Yan, si Sir CK Katalbas po. Nakahayon din din. Eh, ano po. Napasuot ka na din sa sukalan.
Ay, ayun oh. Akong-ako.
Oo, meron po.
Ayan oh. Buka na, hindi na pwedeng kainin.
Kaya lang ay buka na po iyon.
Mga taga, si Sir A taga Quezon City. Kay Tita Eva ay sa Morong Rizal po.
Opo.
Akala ko yung Lopez Quezon.
<laughs> Hindi.
Taga Morong.
Morong Rizal kami. Taga Rizal Province. Di ba may taga Binangonan na pumunta dito noon?
Opo.
Yeah. Malapit kami doon. Kasunod, pangatlong bayan kami.
Pero niyo po yung sa Laguna eh, nakakita ko sa mga tabing highway.
Oh.
Pero hindi po yung damo po sa amin. Ayan po.
Ang ganda. Puti yung bulaklak niya. Oh. Yeah.
Nabibili pala yan. Ano po? Ha?
Pogi ni Kainsan.
Ah.
Oh, ang ganda ako.
Alaba, kakaibang bisita si tita. Naglalaba oh. Namiss daw po niya maglaba sa ilog.
Oo, nagpapalo-palo eh.
Ayan oh. Yan. Mga taga Morong Rizal po.
Makikita ko ng aking mga friend.
<laughs> Naglalaba ni tita.
Exciting!
Nung araw ay tita ay ganyan, hindi sa kayo sa ilog.
Oo, sa ilog.
Ay pero yung ilog din sa inyo, wala na, hindi na ganyan.
Madumi na.
Hindi na.
Ah.
Madumi na, hindi na gan.
Doon.
Pero ngayon ay malinis na.
Pero nga, malinis na, hindi na uso maglabas sa,
Ah.
Ano, may nakukuha ng hipon.
ano, sa ilog.
Ah, meron na po.
Hipon, ano, dito.
Namiss ko itong paglalaba, kaya po ako naglalaba.
Namiss ni nanay.
Tita, marami pang basahan sa bayan, aking isasaka.
Ay, sige, kunin mo.
<laughs> Pinaglaba ang bisita, yan na po. Yan no, namiss lang daw po ni tita ang paglalaba.
Kasi mas ganda ang tubig dito sa Tayabas.
Ano pangalan mo nga, tita?
Kaya pero sa aking dada.
Ay, ah, ako?
Kaya pero yung aking ano.
Ay, ano, dako ako tawagin. Placida lang.
Yan.
Sarap mo, no?
Yan.
Wow, sarap.
Walang linta.
Wala po.
Buhay na tubig to, ate. Hindi magkakalinta.
Malay mo, yun nga ang malinaw ang kakalinta.
Oo, wala po linta dito po.
Wala. Oy, naghuhugas ka ako.
Yan.
Oh my God.
Ate, <laughs> nakakahiya Tita Eva yung bisita namin naghuhugas. Mamaya maraming isda po di yan.
Oy. Walang giant. Grabe, oh, si Kainsan na naibablog ang paghuhugas.
<laughs>
Galing nga eh. Ay, yung ano, yan ah.
Ganda, ni. Ah.
Tita Eva ay.
Manghuhuli pa nga kami ng tilapia, ng ano nga iyon, yung tuliya, mangunguha pa kami.
Tuliya.
<laughs>
Saan? Diyan, oh.
Oo, diyan sa ano po.
Ba't nawala na si Bombay?
Baka naandun sa kabila po.
Ang sarap naman.
Saan ka pa? Oh. Oh, binabalag.
Ikaisa.
Ate, baka ikaw ay malaglag.
Hindi.
<laughs>
Larayan ah. O, maghintay kayo.
Maganda marami sangahan eh.
Ayan.
Hindi ba niya yun inaanuhan ng ano?
Baka malaglag po ha.
No.
Ikaw ba? Akit ka na?
Oh.
Ayun, yun oh.
Kaya ko po umakyat, hindi ko alam kung
Ay!
Ayun.
paano.
Saan ka ba?
Ayan.
Saan mo?
Ah.
Hindi ko alam kung paano bumaba.
Ayun.
Iyan ako, hindi ako marunong bumaba.
Tatatlo pa.
Kaya ko umakyat, hindi ko alam kung paano bumaba.
<laughs> Tita Eva.
Maganda marami sanga.
Maganda yung maraming sanga, kaya nga nakataas.
Ayun nga eh, marami siya.
Hindi ba inaanuhan ng sanga,
Yan.
Vlog mo ni Tita Apo.
Anthony?
Ay, wala si Tita Eva pala na may mabigat pareho kami.
Baka nanay mabiktal, hindi kaya.
Ako nasa baba na. Dali! Wala ko.
Ay, picture!
Wala.
Mga pamangkin, picture!
Wala. Wala akong
Onay!
Picture.
Yan. Aba.
Ay!
Ay, picture naman!
Wala akong lipstick!
Picture! Mga pamangkin, picture!
Ah, yung kulay brown, hinog na.
Landa, picture daw.
Oh. Picture kami, oh, picture.
Di ba yun mahuhulog?
Di hinog yan.
Ay, sanay po ariwari kung makit sa puno.
Lani, be careful, ah!
Din yung mga kay Sir CK, yung ating bisita, nasa na yun? Nawala yung ating bisita. Ayun pala oh. Sir. <laughs> Yan po yung gumawa ng ating ano, kanta. Ayos lang mabidyo sir, ayos lang. <laughs> Mga kaisan, para naman tayo <laughs> makatulong kay kuya. Walang ano sa akin eh. Yan, salamat kuya sa ginawa mong music. Yan mga kaisan, pwede rin po kayong magpagawa ng sariling kanta ninyo. At saka, yan sir, ikaw na mag ano sir.
Mga promotional music lahat, sa mga tawag doon, sa mga kandidato, yan. Lahat ng gusto nyong kanta na gusto nyong original, pwede nating i-arrange yun, pwede nating gawa ng original na music, pati lyrics, pwede yun. Sa lahat, kunyari, theme song, ganyan. Oh, pwede yun. Gumagawa tayo niyan.
Ayun, kagaya ng mga kanta ko ano sir, yan.
Oh, yan. Yung sample, yung kanta ni Kainsan.
Mga original,
Lahat yun original yun. Walang pinagayahan talaga yun.
Uy, salamat sir. Ay, paano ka na sir makukunta kaya nila?
Pwede nyo akong kontakin sa Facebook ko, CK Catalbas. Tsaka number ko 0915-934-7501.
Ayan. Yan, i-PM nyo na lang po si sir. Saka sa YouTube channel niya. Pwede kayong mag-comment doon. Ah, sir, anong YouTube channel?
YouTube channel ko, CK Catalbas.
Yan, si Kika Talbas. Pwede nyo po pag gusto nyo magpagawa ng mga kanta.
Kahit anong music, promotional music, ganyan.
Sa mga event, mga ganun, kasal, sir, kasal.
Pwede.
Yan. Tapos ay pwedeng sa kanilang lyrics, lalapatan mo na lang, ganun.
Pwede rin, oo.
Yan.
Kasi yung, naalala mo Kainsan, yung sabi ko, sumulat ka ng, kahit anong sulat mo lang, isulat mo lang.
Oo, oo.
Gagawa natin ng kanta, di ba?
Oo, yun, oo, naalala ko.
Ni-remix ko lang yon tapos nilapatan ko ng music.
Ang ganda nga nung
Parang in-arrange ko siya eh, ng ano eh, ng 'di ba narinig niyo yun?
oh, yung nagsimula sa mahirap. Ang ganda nga ng pagkaka-arrange nun, sir.
Ah,
Sabi ko ba, ayos itong ano.
'di ba sabi ko sa iyo noon, ano, sulat mo lang lahat ng gusto mong isulat sa kanta, gagawa tayong kanta.
Oo.
O yun ang kinalabasan nun.
Oo, yung ganda ano, sir. Paano? Laging ano sir, hinahanap pag alam mo hindi ko na ano nailabas sa isang video. Hinahanap sir, kaya dyan nasaan na yung ano, yung <laughs> video.
<laughs> Hindi, patugtugin mo, sayang eh. Ano yun eh.
Minsan nga sir na ano, na pinapatugtog sa bus, minsan sabi ko, oh, kanta ko yun na.
Ah, ganun?
Oo sir, minsan na ano na.
<laughs> Ayos ah.
Sabi ko, oh, ayos na. <laughs> Sabi ko kay Sir CK yun, oh. Yan mga kaisan, kontakin nyo na lang si sir.
Sa lahat po ng may gusto lang po, pwede niyo po akong kontakin kung gusto niyo lang po.
Yan.
Thank you po.
Si Sir CK. Yan, salamat sir uli.
Thank you.
Yan, siya po ang gumawa ng kanta nung sa akin, kay Bunso, tsaka kay Kuya Alvin, kay Kaparnbin, tsaka kay Kautol. Yan si Sir CK. Yan mga kaisan, narito po yung ating mga bisita. Dumiretso po ng Malagonlong Bridge. Ayan, gusto po daw po nila itong pasyalan. Yan, marami pong napasyal oh. Yan. Pinapaganda po yan, na dun. Isa po sa gusto nilang puntahan. Ayan oh. Ang dami ng paa ko. Ayan. Maraming salamat din po sa mga nabisita sa amin na dumidiretso po dito sa Malagonlong Bridge.
Kuryente, wala.
Yan, sina Tita Eva po.
Ayun saan?
Oy, may bisita tayo.
Oo nga eh. Buti dinala mo din eh sa sariling atin.
<laughs> Oo, ay, ito nga, gusto, isa sa gusto nilang puntahan.
Ay, may pati na ay tapos na.
Ayos na, no?
Yung punta mo nung nakaraan ay hanggang doon pa.
Uklab-uklab pa, no?
Oo.
Ayos na.
Oo, ayun. Ay bawal lang ano, bawal lang ang tricycle din eh.
Yan, si. Ay, oo.
At nalubog ay.
At baka gumisak pati.
Oo. Bilis na rin ano, masira. Kaya hanggang dyan lang lagi sa labas.
Yan, yung mga bisita, oh.
Oo nga daw, taga Muro Rizal ata sila.
Taga Rizal.
Mm.
Taga mga taga Canada.
Ay, shout out mo nga daw si Inong Gare.
Sino?
Shout out mo na, ikaw na.
Ay, shout out po sa aking kaibigang taga Candelaria si nga paring Rigor.
Yun.
<laughs>
Ate, ano ka diyan?
No.
Aba, ang lagay ba naman ay lambanog diyan?
Mapanood Mario.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Mapanood Mario ito bukas. Tao tayo, papasyal muna. Antay na ninyo ha.
Ah, sige mo, sige mo.
Oh, yan, service mo. Tao tayo, pariba.
Sige, sige.
Oh.
Kailangan mo ba ng guide dyan? Sasamahan kita.
Hindi na. <laughs> Hindi na. Pwede, ay pwede bang bumaba mamaya?
Oo ah.
Pwede, sige. Sa mga bibisita po, pwede po kayong, pwede ko kayo rin kayo samahan dito. Malagonlong Bridge. Mga panahon pa ng Kastila. Ah, sarap maligo oh. Ganda ng Ang dami nagpipicture oh.
Cheers! One more. Ayan, there you go.
Yan.
Ah, narito kami sa Malagonlong.
<laughs>
Ito.
Isa, pangit pa ako ulit.
Dito kami, oh. Ayan, oh. Ay, sarap. Masarap to.
Ah, ang taas nga naman. Sarap maligo dyan mga kaisan, no?
Ang ganda.
Grabe mga kaisan, no? Sarap maligo. Oo.
Akala mo ba, ano, akala mo lang, ano, akala mo lang mababa.
Akala ko yung nagtalon ka na dito, patay ka siguro.
Akala mo lang mababa yun, pero mataas yun. Pag tanong ko dyan, parang ano, parang naiwala yun, kaluluwa ko.
Oo nga po yan. Nagpipicture-picture na po sila dito.
Taas ako roon.
Yan.
Sa pre.
Tita, baka madulas po.
Ang sarap! Ang sarap ng
Yan, Tita Eva at sa buong pamilya mo po. Maraming salamat po sa pagpili sa aming bayan. 3 days po kayong nag-stay dito at inikot ang buong bayan ng Tayabas, Malagonlong Bridge at matikman ang ipinagmamalaki ng aming bayan, ang budin, yema cake at maraming salamat din po sa mga lahat ng pupunta pa. Ay nagpapasalamat na po ako at saka po sa lahat ng followers ko, nagpapasalamat ako sa inyo. Siyempre mga kainsan, nakakatuwa po, nakakataba ng puso yung mga nabisita po dito sa amin na hindi ko naman po sukat akalain na pupuntahan yung aming lugar at pupuntahan kami ang buong pamilya na dati hindi naman po talaga kilala yung aming barangay ay nakikilala na po at sana marami pang bumisita at turista na mapunta dito sa aming bayan. Yan, maraming maraming salamat po.